Video, magluluto tayo, magagawa tayo ng papayang atsara. Ito yung pagkatapos na namin ginadgad. Marami ito kasi pito yung papaya na ginawa ko. So, i-prepare na natin ito. Tapos, lalagyan namin ng karot. Ang procedure ko sa paggagawa ng carrot ay gadgarin na rin. Yan, gagadgarin ko na rin yung carrot para parehas ang design niya, laki niya. Okay. Ito, lagyan na natin ng asin at ating lalamasin para matanggal yung katas ng papaya bago natin hugasan ng tubig. Tapos, uh, ano yun, pigain at ihanda natin yung suka at saka yung mga rekado. Ayan. Kailangan ay pigain, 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 pigain. Ayan, dagdagan pa natin ang asin. Ayan. Marami kasi ito guys. Tignan nyo naman, planggana na yung malaking planggana yung pinaglagyan ko. Ayan oh. Ito yung ebidensya. Ayan. Tapos lamasin natin bago natin hugasan ng tubig. Tapos pigain. Napakadali lang guys ang magagawa ng atsarang papaya. Ang mahirap nga pala ay yung maggadgo, maggadgad. Ang gadgarin natin. Tapos magbalat. Yan. Ito na yung ano, yung kinad, ginadgad na namin para hindi na slice. Kinadgad na namin itong carrot para mas madali. Guys, hugasan na natin o kaya pigain natin na tanggalin natin yung, yung katas niya. Siyempre, hugasan natin na ganyan. Tapos, pigain. Ganyan. Yan guys, uulitin natin na hugasan. Tapos, mag-prepare na tayo ng rekado at saka yung suka. Lagyan natin ng ano. Yan, lamasin. Kunting ano na lang ito kasi nahugasan na kanina. Yan.
Pigain na lang natin ng maayos. Ayan, ganyan. Ayan na siya. Oh. Ayan, di ba maganda? Ayan, okay. Hanggang sa matapos. Guys, ito na yung napiga kong papaya. Yan, isang kaserola. Tapos, ito na yung carrot na ano. Ngayon, gagawa kami ngayon ng sibuyas. Yung sibuyas natin, uh, ano na siya. Ngayon, magluluto na kami ng suka. Iluluto namin muna. Ito na yung paminta, tsaka bawang. At saka tignan ninyo yung suka namin. Kalaki, galing pa Nueva Ecija. Yan. Start na natin, guys. Yan. First. Ito, ilagay muna natin yung suka. Sige pa. Ayan. Ayan yung pusa. Tapos, lalagyan na namin ng asukal. Yan, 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 yan. Okay. Konting asin. Konting asin. Tsaka yung paminta. Lagyan na namin ng paminta. Yan. Okay. Haluin na. Yummy, yummy. Ayan guys, ilo, kukuluan namin ito. Guys, ilagay na namin yung suka. Ayun, tinimpla namin, ininimpla namin kanina. Ayan. Hugasan mo yun. Kuluin natin. Ayan. Haluin hanggang matunaw yung, yung asukal at saka asin. Ayan. Oh, meron pa siyang buong-buong asukal, oh. Yan, alisin natin yan. Bango-bango na guys. Ayan, oh, namumuo pa yung asukal at saka asin. Yung paminta na yun.
Sorry. Lagyan natin muna ng konting asukal. Medyo maasim. Konting asin. Para mag-balance yung asim, alat, at saka tamis. Ayan. Pwede na natin patayin yung apoy kasi mainit na. Pero continuous lang yung mix para lalamig. Lagay natin ang sibuyas dito sa loob ng suka. Ayan. Dahil mainit naman kanina yung tubig, ay yung ano, yung suka. Kaya ngayon ilagay natin ang carrot. Bago natin i-mix doon sa, yan, ang carrot natin. Yan. Wow! Ngayon guys, pwede na natin ihalo doon sa papaya. Ito yung ingredients niya. Yan, ihalo natin dito yung, ayan, ito na yung atsara natin. Ngayon, ready na. I-mix natin. Mix natin dito. Pwede ba mag- Mix natin yan. Guys, dagdagan natin ang paminta kasi hindi kasi durog ito. Kaya, ay, durog kasi ito. Baliktad yung sinabi ko. Kaya hindi makikita yan. More paminta is more masarap. Yan, kita nyo guys, yung suka doon sa ilalim. Mix natin. Yan. Wow, yummy, yummy. Pwede na Natin ilagay. Bukas yan, pwede nang kainin. Napakarami ang papaya kasi kung hindi mo rin igaganito masisira. Maliban lang kung magnilaga ka, tinola, o kaya ano. Ah, patikim. Hmm. Ano? Ganyan guys ang mag-atsara. Ang lulutuin mo yung suka, asukal at saka asin. Timplahin. Tapos patayin ang apoy. Warm lang. Pag warm na yung, yung suka, pwede mo nang ihalo yung carrot at saka sibuyas para hindi overcook yung sibuyas at saka ano. Tapos pag okay na siya, pwede na natin ibuhos doon sa naka-prepare nating papaya. Ganyan lang, easy. Ayan, mga kaibigan. Ayan po ang aming atsara. Ito na guys ang finished product ng aking atsarang papaya. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated mga kabarangay, kakaipsat, kapatid, mga kaibigan sa YouTube. Please subscribe and press the bell button para updated kayo lagi. Bye-bye!